Ipinakita ni Carlos Yulo, ang kinikilala nating world-class gymnast, ang kanyang napakagandang tatlong kwartong condo unit sa McKinley Hill, Taguig. Ang 100 square meter na unit na ito ay fully furnished at nagtataglay ng iba't ibang modernong kagamitan na nagpapakita ng kanyang refined taste sa pamumuhay. Kasama sa mga appliances na makikita dito ay ang refrigerator, microwave oven, 4-burner cooktop na may oven, washing and drying machines, at apat na smart televisions na nagbibigay ng aliw hindi lamang kay Carlos kundi pati na rin sa kanyang mga kaibigan at pamilya tuwing siya'y nagpapahinga. May dalawang balkonahe rin ang condo na naa-access mula sa living room at master's bedroom, na nagbibigay ng tanawin ng buong township at ng kabuuan ng property. Ang condo ay pinalamutian ng mga natatanging piraso, kabilang ang custom-made nesting coffee table na may replika ng gintong medalya mula sa Paris Olympic Games, isang simbolo ng kanyang mga tagumpay sa mundo ng gymnastics. Isa rin sa mga tampok ng unit ay ang sariling maid's room na may toilet at bath, pati na rin ang sariling parking slot. Sa kabuuan, ang condo na ito ay hindi lamang isang tahanan kundi isang patunay ng pagsusumikap at mga tagumpay ni Carlos sa kanyang karera. Ang kanyang napiling disenyo at mga kagamitan ay sumasalamin sa kanyang pagkatao, maingat, malikhain, at may mataas na pamantayan. Maraming netizens ang humanga sa condo ni Yulo at nagsasabing ito ay karapat-dapat lamang sa isang atletang nagbigay ng karangalan sa bansa. Ang ilan ay nagkomento pa na ito'y isang inspirasyon lalo na sa mga kabataang nangangarap na makamit ang tagumpay sa kani-kanilang larangan.